PBBM at si Martin Romualdez malapit na nga rin ba? Yan yung katanungan natin. Kung itong paghabol ni PBBM sa mga kumita dyan, mga kababayan, sa mga flood control projects ay totoo, papunta doon kay Martin Romualdez, most likely, ang gagamitin din na grupo ni Martin Romualdez, mga kababayan, ay itong Makabayan Bloc. Kasi ito din yung grupong ginamit ni Martin. Okay, mga magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon Ph channel, mga kababayan. And nandito na po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito, mga kababayan, pag-usapan natin. Interesting ito mga nangyari dito sa Congress, mga kababayan. Ha? Ito. Winasak ni VP Sara itong Kongreso. Isa ito sa mga pag-uusapan natin ngayon. Okay, evaluate natin, mga kababayan, kung ano nga bang ginawa ni VP Sara at ano ngayon ang nangyayari dito sa Congress, mga kababayan. At ito pa, pag-usapan din natin, PBBM, ipapa-impeach na nga rin ba? Bakit kaya, mga kababayan? Yan, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi sagutin natin ito yung mga katanungan natin, mga kababayan, ha. Ito, bakit nga ba natanong natin na mukhang ipapa-impeach na rin nga ba si PBBM? Okay? Ito muna, pag-usapan natin, mga kababayan. Sagutin muna natin, ha. Oh, paano nga ba winasak ni VP Sara or paano natin natanong na winasak ni VP Sara itong House of Representatives or itong Kongreso, mga kababayan? Okay, unang-una, oh, balikan natin no 2022 election, mga kababayan, di ba? Diyan sila nagkamali. Okay? Hindi ko sinasabi si VP Sara, well, probably yung iba sa tingin nila nagkamali si VP Sara. Pero of course, titignan natin sa ibang aspeto, mga kababayan. Para sa akin, nagkamali sina BBM dito at si Romualdez. Of course, kahit si Imee, aminado siya. Okay? Kasi alam naman nila, si VP Sara noong 2022, ang gustong takbuhan ay mayor lang. Di ba? Yet, kasi nakikita nilang nag number one sa surveys, di kinuha nila na kakampi. Well, probably hindi ko lang alam kung Anong nasa isip nila BBM at Romualdez, mga kababayan? Well, probably, ang sa akin lang ha, nakikita ko na mukhang nasa kaisipan na ni Martin Romualdez, na to be fair kay BBM ha, mukhang nasa kaisipan na ni Martin Romualdez, mga kababayan, na kapag politiko ka, kurakot ka. Parang ganyan. Ha? Kasi tingnan mo ngayon sa Congress. Paano kinontrol ni Martin Romualdez yung Kongreso? Eh di ba sa pag-hostage ng budget? Oh. Kasi nasa isip niya na itong mga kongresistang ito, matatakot ito hindi bigyan ng budget. At since gusto ng mga kongresistang ito na magkaroon ng pera at mabili yung kung anong gusto nila, eh, kokontrol ni Martin Romualdez yung budget. Di ba? Oh, yan nga. Kasi ito, mga kababayan. Oh, ito na nga. 2022, nanalo na sila. Pero, nagkahiwalay noong 2024, mga kababayan, di ba? So, may nangyaring, kahit sabihin natin almost 2 years, mga kababayan, na exposure si VP Sara dito sa dalawang to, kay PBBM at kay Martin Romualdez. So, nung namatay yung unity team, nakikita ko, mga kababayan, na naging blessing in disguise yun. Paano? Okay, ito na. Number one, nagkaroon ng personal experience si VP Sara kay Bongbong Marcos during and after the campaign. At the same time, doon kay Martin Romualdez during and after the campaign. Hanggang naging presidente si BBM, hanggang naging House Speaker si Martin Romualdez. Okay? At the same time, meron ding personal experience si VP Sara kay BBM nung siya ay naging presidente na. So nakita niya kung anong klaseng leader si BBM. Kaya nga, nung sinabi ni VP Sara or nung binulgar ni VP Sara na weak leader si BBM, wala siyang major projects, di ba? Yung taong bayan naniniwala kasi galing sa kanyang personal experience. At the same time, nung binulgar din ni VP Sara yung personal experience na kay Martin Romualdez, yung mga sinabi ni Martin Romualdez during the campaign at iba pa, ganun din, naniwala din taong bayan. So ngayon, nalalaman na ng taong bayan ang trabaho ng dalawang ito, kay PBBM at kay Martin Romualdez. Okay? Doon nakikita natin ang sinasabi ni VP Sara dito na itong kay PBBM, patungkol ito sa kanyang pagka-leader, yung weak leader niya. Walang plano. Wala, ibig sabihin, wala tayong patutunguhan. Ang binulgar niya dito kay Martin Romualdez ay itong corruption. Kasi nga, negosyante, may plano ng mangungurakot pag nanalo na, at ito na nga. Okay? So, nung binulgar ito ni VP Sara kay PBBM, kay Martin Romualdez, ang nangyayari sa Congress nung time na naging speaker si Martin Romualdez, mga kababayan, ay nagiging delikado. Bakit? Kasi nagkakaroon ng pagkakaisa ang Kongreso na kung saan nga nang dahil sa pagkontrol ni Martin Romualdez sa budget, ang Kongreso nagmukhang nagkakaisa. Natatakot kasi sila na hindi sila mabigyan ng pera ni Martin Romualdez or hindi i-release ni Martin Romualdez at ni PBBM yung kanilang mga proyekto sa kanilang mga distrito. O, di ba? So, yun nga, nakikita natin na lumalabas na dahil sa takot, oh, mukhang nagkakaisa sila. Yun nga, kahit ngayon, di ba? Suportado nila si Martin Romualdez bilang speaker. Pero of course, noong 2024, binulgar na nga ni VP Sara kung ano yung mga pinagagawa kasi ina-allow ni Martin Romualdez. So, gusto ng mga congressman na mag-insert ng budget para magkakaroon sila ng kickback. Oh, yan yung nakikita ni Martin Romualdez kasi ganyan din yung gawain niya. O, ina-allow niya yung mga kongresista. Kaya nagustuhan si Martin Romualdez. At ito ngayon, si VP Sara ang taga-Bulgar dito. So since si VP Sara yung taga-Bulgar, kasi nga may personal experience siya, kahit na naging deputy secretary siya, eto ngayon yung nakikita nilang tinik si VP Sara or hadlang sa kanilang mga plano. Di ba? O, naintindihan natin yan. Naintindihan ng lahat ng taong bayan yan. Kung hindi mo pa ito naintindihan, most likely, galit ka kay VP Sara. Okay? So, anong ginawa nila? O, to cover up, kailangan nilang patahimikin si VP Sara. O, anong ginawa nila? Unang-una, o, pinahiya in public. Paano? O, doon sa confidential funds, sa mga hearings nila, siniraan nila. Ang problema lang, ewan ko kung mga bobo ito or hindi ito nag-iisip, ewan ko lang. Or nagmamadaling siraan si VP Sara. Yung paninira nila kay VP Sara, mga kababayan, ay nakafocus lang doon sa pagiging vice presidente niya. Hindi nila ginamit yung technique na ginamit ni Trillanes sa pagpanira kay Jejomar Binay na kung saan naging holistic yun. Anong ibig kong sabihin? Siniraan ni Trillanes si Binay simula nung si Binay ay naging mayor pa. In fact, marami ngang final na kaso si Trillanes kay Binay. Pero kahit isa walang lumusot. Di ba? Kasi ang purpose nun is sirain lang si Binay. Kasi alam nila si Binay ang malakas para sa susunod na pagka-presidente. Di ba? Well, of course, pumasok si Digong. Yan yung hindi ginamit ng Congress. Doon lang sila umiikot sa pagiging vice presidente ni Sara at doon sa confidential funds kasi wala silang makita. Unfortunately, wala silang makita. Kasi kung may issue si VP Sara nung mayor pa, of course, lalabas talaga yan. Oh, madaming tao sa Davao, di ba? Hindi naman lahat ng taga Davao bumoboto kay VP Sara, di ba? So kung meron, lalabas yan. Unfortunately, wala eh. So, yung publiko, yung taong bayan, nagdududa na bakit ngayon lang? 'Di ba? Ang tagal na ni VP Sara bilang mayor, yet ngayon niyo lang siniraan naging presidente. So yung mga tao nag-iisip, alam nila, naintindihan nila kung ano ito. 'Di ba? At ito na nga. Para sa kanila, ang pinakamadali nilang gawin na masira si VP Sara ay yung paggamit sa confidential funds. Ang problema, napakahirap i-prove. Kasi confidential funds, 'di ba? Lahat ng tao alam, naintindihan kung ano 'yan. Okay? So, eto na nga. Nagresulta tuloy, sorry. Nagresulta ito dito sa pag-impeach nila kay VP Sara. Kasi hindi na nila mapigilan si VP Sara. So, in-impeach nila. Okay? Ang problema, naunahan na sila ni VP Sara bago pa sila nag-file ng impeachment case laban sa kanya, inunahan na sila ni VP Sara na kung saan narinig na ni VP Sara, alam na ni VP Sara yung plano, nagsalita na si VP Sara na ang ending ng paninira sa kanya ay impeachment. Which eventually, nangyari nga. So, mas naniniwala ngayon yung taong bayan dito kay VP Sara. Okay?
Ito ngayon. Na? Lahat ng mga sinabi ni VP Sara ay nagkumpirma sa matagal nang hinihinala ng taong bayan dito sa mga kongresista. Of course, kasi ano lang, open secret yung mga ganyan, yung mga kickback, yung mga pag-insert ng proyekto sa DPWH, open secret yan mga kababayan. Tanungin niyo yung mga parents ninyo, yung mga lolo ninyo, matagal na yan. O, open secret yan. Hindi lang ma-prove nila kasi walang nagsasalita. Kasi halos lahat kumikita. Open secret yan. Pero nung nagsalita si VP Sara, atay sila dyan. Na-confirm ng taong bayan, oh, totoo pala. Totoo pala talaga. Si VP Sara ang nag-prove dito. Di ba? So anong naging resulta ngayon sa ginawa ni VP Sara? Di ba? Unang-una, yung magkapatid ni Marcos nag-away-away. Si Imee at si PBBM. O, di ba? Ito pa. Si Imee at si Martin Romualdez nag-away din. Di ba? And most likely, si Imee versus Liza Marcos din. Ah, di ba? So medyo nagkakagulo na yung Marcos family, mga kababayan. At kasali na si Martin Romualdez, di ba? At ito ngayon, PBBM at si Martin Romualdez malapit na nga rin ba? Yan yung katanungan natin. Kung itong paghabol ni PBBM sa mga kumita dyan mga kababayan sa mga flood control projects ay totoo ha, kung sincere siya dyan. So most likely, ang ending nito, mag-aaway dito si BBM at si Martin Romualdez. Pero kung for optics lang ito, for drama lang, most likely medyo malabo or alam natin or ma-confirm natin na itong si PBBM ay natatakot dito kay Martin Romualdez. Okay? So ito ngayon nga mga kababayan, dahil dyan napilitan si PBBM na magkunwaring gusto niyang panagutin yung mga kongresistang kumita dyan sa flood control projects. Bakit ko sinabi nagkunwari? Kasi klarong-klarong halatang halata sa galawan mga kababayan. The fact na hindi niya tinanggap yung tulong ni Mayor Magalong, the fact na hindi niya in-entertain si Mayor Magalong na nagpa-schedule ng meeting, klarong-klaro na. Di ba? So ito ngayon, oh. Nang dahil dyan, no, sa mga ginawa ni VP Sara, mga tao naniniwala, nung eleksyon, palpak yung grupo ni PBBM. Kaya napilitan na rin si Toby Tiangco, mga kababayan, na lumabas. Well, to be honest, kung hindi dahil dito sa kaguluhan nila, mga kababayan, I doubt na kung lalabas si Toby Tiangco. Pero well, of course, nang dahil ngayon, dahil sa kanyang paglabas, of course, kailangan nating palakpakan si Toby Tiangco. Nagpapasalamat na rin tayo sa kanya, di ba? Kasi loyal siya sa presidente. Ang problema lang, si Toby Tiangco loyal sa presidente, yung presidente saan kaya loyal? Sa taong bayan kaya o kay Martin Romualdez? Yan yung problema dyan. Ah, di ba? At ito ngayon, dahil dyan, buking. Buking ang House of Representatives, mga kababayan, na sila-sila mismo ang nagva-violate ng Constitution at ng kanilang rules and regulations dyan. O, saan? Unang-una, nung paggawa ng budget, di ba? Ang daming vinayolate na rules ng House rules. Pangalawa, impeachment process. Di ba? Ang daming vinayolate. At ito nga, yung paggawa ng small committee, another violation din yan sa budget process. So nagkabukingan ngayon. So ang nangyayari ngayon sa Congress, mga kababayan, nag-self-destruct. Oh, kanina lang, di ba? Nagsagutan si Toby Tiangco at si Congressman Suansing. Oh, gustong ilahad lahat. Nag-self-destruct sila kasi kailangan nilang ipakita yung budget process in public. Naghahanap sila ngayon kung paano nila or nag-iisip sila ngayon kung paano sila makapag-insert ulit. Kasi mukhang malulugi sila dito. Diba? So ito, mga kababayan, comment kayo dyan kung anong masasabi nyo dito. Ito ngayon, nawawasak ngayon itong House of Representatives. Kasi lumalabas na na kanya-kanya na silang turuan dito. O, yung isa, identified na contractor, nagsasabi na, oh, may listahan din siya ng mga kongresistang kontraktor na kumikita. Di ba? Pero of course, di ba? Hindi mo i-expect na yung sarili niya nasa kanyang listahan. Di ba? Then meron ding ibang kongresista nagsasabi, meron din silang listahan, meron din silang alam. O nagtuturoan na sila ngayon.
So sila-sila na ngayon ang naglalaglagan, mga kababayan. Na, kanina ka lang sa briefing, di ba? Naglalaglagan na. Kasi ito, mga kababayan, na dahil kasi ito din sa resulta ng survey ng pagbaba ng rating ni Presidente, baba ng trust rating ng Congress. Again, ito lahat. Ha? Nang dahil dito kay VP Sara, mga kababayan. Kaya nung ayun nga, sabi ko, blessing in disguise pa rin yung pagka-vice presidente ni VP Sara at nabuwag yung unity team. Kasi kung hindi ito nangyari, mga kababayan, kung halimbawa si VP Sara yung naging presidente at na-convince si PBBM na mag-vice, kasi yun yung initial plan, di ba? Oh. Sabihin natin okay yung pagpatakbo ni VP Sara. Oh, kung okay yung pagpapatakbo ni VP Sara bilang presidente at vice si Bongbong Marcos, most likely, ang mai-endorse ni VP Sara ay si Bongbong Marcos. And most likely, ang magiging vice presidente ni Bongbong Marcos ay si Martin Romualdez. So most likely, after ng term ni VP Sara, magkanda leche-leche na tayo. O, di ba? At least ngayon, mga kababayan, na vice presidente tinakbuhan ni VP Sara, napigilan niya yung mas malala pang posibleng mangyari sa ating bansa. Ay, ako, yan yung nakikita ko, mga kababayan. Personally, yan yung nakikita ko. Okay, so comment kayo dyan kung ano masasabi niyo dito. So punta na tayo dito ngayon. Bakit natin natanong kung i-impeach na nga rin ba si Bongbong Marcos? Eto, mga kababayan, kaya na budget hearing din ito. Kasi hindi na na-impeach si VP Sara, kailangan lang maghintay ng 6 months. Ito ngayon, si PBBM ngayon, ang nakikita nating uunahin nila, mga kababayan. Ito, pakinggan ninyo. Sino itong kongresista?
We have limited time for this round. This will be my last question, Madam Chair.
Ito.
Okay. So, kaugnay po sa spending or disbursement ng confidential funds. Okay.
Yan, confidential funds na naman, mga kababayan, di ba?
Ang unang punto natin ay lumaki po ang confidential funds mula panahon ni Pangulong Duterte at pinagpatuloy sa ilalim ni Pangulong Marcos. Next slide. So lumaki ito by, kung dati mga 600 million ang confidential funds, sa ilalim ng Duterte and Marcos, ito ay naging 2.5, sorry, 4.5 billion Sa ilalim ni Marcos at Duterte para sa Office of the President.
Ayan.
Ngayon, ang tanong ko po, walang OP rito. Ang tanong ko po ay tungkol sa disbursement, no? So, normally, pagka something like MOE, travel expense, ang disbursement po ay example niyan, no? Barya-barya, may butal. Tama po ba? Kasi nga, cash advance, etc., mga ganon. May mga resibo ka, ticket, etc. Imposible namang rounded figures yan. Ngayon, let me just point out,
Bobo pala ito, mga kababayan. Eh. Confidential funds nga pinag-usapan eh. Di walang resibo.
Next slide. Tinuring na red flag yung sa paggastos or disbursement ng confidential fund ng Vice President. Kasi ang kanyang disbursement, kung 125 million yung amount, disbursement na cash, supposedly, 125 eksakto rin. Walang butal, walang barya. Baka hindi nagbabayad ng VAT yung pinagbayaran ng cash.
Wala nga ang resibo eh.
Okay. Tama po ba? Sumasang-ayon po ba kayo na normally, pagka mga cash advance, kung lehitimo, eh, at may nagbibigay ng resibo, may mga barya yan, may butal. Tama po?
Representative Tinio, that would be your last question for this round.
Okay. Yes.
Maaari po, Madam Chair.
Kaya pala, mga kababayan.
Maaari. So next slide. What I would just like to point out is that Oh, opo, last slide po talaga.
Last slide, last slide na po ha.
What I would like to point out is for the Office of the President, ganun din po ang padron. No, yung mga disbursement, kung magkano yung amount na appropriated and allotted, yung disbursement, supposedly confidential fund, cash advance, di ba?
Ayan.
Pero sakto at walang barya, walang butal, no? So, hindi po ba dapat questionin ito, Sec Pangandaman? Sorry to put you on the spot.
Ano ko?
Madam Chair, meron po tayong existing na guidelines patungkol sa Confidential and Intel Fund.
Opo.
Ito po ay yung Joint Circular 2015-01 issued in January 8, 2015.
Yes.
Dito po,
Pause na muna natin, stop na muna tayo dyan mga kababayan. Ito, pag-usapan natin ng mabilisan ha. Sino nagtanong? Oh, Teachers Party List Representative, mga kababayan, Antonio Tinio. Of course, kilala naman natin kung sino itong mga grupong ito, mga kababayan. Di ba? Hindi na natin kailangan i-mention. Nako, baka anuhin tayo, mga kababayan. Hindi natin kailangan sabihin kung anong grupong ito. Pero of course, lahat tayo nakaintindihan kung ano ang grupo ng ACT Teachers Party List. So, itong Makabayan, mga kababayan, na Makabayan Bloc. Oh. Saan, anong umpisa ng pagpa-impeach nila kay VP Sara? Di ba? Confidential funds. At ito ngayon, mga kababayan, kasi nga hindi nila na-impeach si VP Sara, pinigilan ng Supreme Court yung pagmamadali nilang pag-impeach kay VP Sara. Ito ngayon, ang presidente ngayon, ang nakikita ko honestly, mga kababayan, na mukhang uunahin dito.
Okay. Ito yung posibleng. Yun nga mga kababayan, sa sinabi ko kanina, ang nakikita kong takbo ng pangyayari ngayon, malaking chance na magkakagulo ito si Martin Romualdez at si PBBM. Kung talaga ha, kung sincere itong paghabol ni PBBM, kasi nga yung mga taong bayan naghihintay kung sinong mga malalaking taong mapapanagot nito. Kung talagang meron man, nakikita natin or marami tayong nakakilala, lalo mga taga-Tacloban, sigurado sila na isa sa mga contractors na mga nakikinabang dyan ay yung kumpanya ni Martin Romualdez. Kaya nga, ang totoo dyan, kung may mapaparusahang malaking tao, nakikita natin na isa si Martin Romualdez, mga kababayan. At kung ito ay papunta doon kay Martin Romualdez, most likely, ang gagamitin din na grupo ni Martin Romualdez, mga kababayan, ay itong Makabayan Bloc. Kasi ito din yung grupong ginamit ni Martin Romualdez para siraan si VP Sara at i-impeach si VP Sara. So ika nga mga kababayan, history repeats itself. Kaya ngayon, nakikita ko ha, takot na takot itong si PBBM mga kababayan na kalabanin itong si Martin Romualdez. Kasi kung hindi, kung kakalabanin talaga niya, ito, nagpahayag na itong Makabayan Bloc, ACT Teachers Party List, na handa silang habulin yung Office of the President dyan sa kanyang confidential funds. Comment kayo dito mga kababayan kung anong masasabi niyo dito. Okay? So dito na lang po muna tayo. Paki-like po, share ng videos natin, and then paki-subscribe din po sa ating channel. Okay, maraming maraming salamat sa lahat at magandang araw po sa inyo.